Sensya na, tropa.
The safe zone is collapsing.
Ako'y na late.
Location exposed.
Patient exposed.
Nakajakal.
Your teammate is Get the dog tag.
Ay!
Dog can return to the battle.
Nako ka! Nako.
Gusto ko lang naman mag-loot.
Ayun. Shit, may kinetic.
Airdrop.
Drop is coming.
May kinetic. Ah.
Half of the teams are eliminated.
Ala, anta.
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Ano ba to? Dog tag, dog tag kasi eh.
Hmm.
Aray ko po. Kanya-kanya na.
Enemy down.
Bahala kayo dyan.
Watch out.
Hmm.
Siyempre naman.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the
Malakas ka sa akin eh.
Sabi mo kay papa mo, nandito na siya.
battle when the next revived flight arrives.
Airdrop.
Oh.
Airdrop is coming.
Wala.
Shit, I'm dying. I'm going to die, I'm going to die.
Dapat sinabi mo
Oh.
Sayang, hindi ka pa namatay.
Ito yung mga pasaway eh.
Excuse me.
Airdrop has been delivered.
Sino may sabi nun?
Kaya nga, pinapaalis din kita. No, no, hindi ako sanay. Pitas mo.
Loading. Cover me.
Don't give up. You can still return to the battle.
Kukunin na lang kita.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Ay! Nakakagulat naman to.
Your teammate has scanned your dog tag. Wait for the revive flight.
Lul. Aray ko po. Si Jay kasi eh. Di, di ko gagalaw ulo ko ha.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Habol na habol.
Ang lupit talaga.
Chip terminal is almost ready. Get the dog tags.
Ingat ka.
Dog tags.
Aray ko.
Don't give up. You can still return to the battle. Airdrop incoming.
Wow naman.
The safe zone is collapsing.
Di ko nagamit class ko isang beses. Isang beses ko pa din nagagamit pala.
Hindi ako naglalag.
Airdrop has been delivered.
Ikaw ba magme-medic? May medic sa ano. Ala. Baka kasi may yung kalaban. Ala. Wala akong sasakyan eh. Ina, patay na patay na.
Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revive flight.
Patay na patay naman to sa akin masyado. Ay! Kala ko sabi mo pumasok ng ano do sa bahay. Ala, mamamatay na ako. Uy, okay lang. Go lang. Manonood ako. Ah! Ah! Patay. Patay. Bang. Ay, hindi pa ano.
Ang sakit na nun.
Jay, sasakyan daw, Jay. Araw ko po.
Hala. Ay! May nag-i-snowboard diyan.
Get some rest, soldier.
Wow naman.
Wala akong makita kotse.
Ito, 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 ito. Hmm, napakalupit ko talaga 'no? Hangang-hanga ka na naman sa'kin.
<laughs>
Hmm.
Chip terminal is almost ready.
Ay!
Airdrop has been delivered.
Di ko matigil.
Ako, naglalag ako.
Araw. Araw ko po.
Down to the last five teams. The safe zone is collapsing.
Ano? <chuckles> Ka may bari ay kinuha niya. Ang kapal ng mukha.
Ito, bala.
Ano 'yan? Ayun. Nasaan? Diyos ko po. 'Yan, thank you. Thank you so much. Pag 'Di mo na napansin, wala ka wala ka talagang pake sa kasama natin 'no? Eh. Naganti ka kasi inuunahan ka mag-loot, sinasadya mo. <laughs> Sina <chuckles> <chuckles> Naalala yung mga ginawa mo kanina, Mike. Hmm. Basta kasi ako. Yun ata yung fast hand na hindi nakakatuwa 'pag kasama eh, 'no?
Chip terminal is almost ready.
Eh.
The safe zone is collapsing.
Nawaya si Joe.
Hmm?
Tatlo, tatlo.
Bebasikin ko yan, gusto mo? Aray ko! Joke lang naman eh.
Patay.
Sa tata nasa taas oh.
Mama.
Taas.
Na,
Come on, Mark.
Sa gilid mo.
napataya na sila.
Sa taas eh.
Wait, ano yun?
Bahala kayo dyan. Iba talaga. Ay, kamaingit. Tatago nga ako eh. Kakampiyon?
Chip terminal is almost ready.
Oo, kung makikita ako.
Mama!
Ish, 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 ish.
Nahulog.
Kamaingay.
Pilar ka?
The safe zone is collapsing.
Diyos ko, pag ako namatay, sinasabi ko sa'yo, ha.
Tingin mo naman.
Mama! Uy!
Diyos ko po.
Only two teams left, getting close to victory.
Ano?
Alo, sorry. Namatay kami pareho sa zone.
Walang nanalo.
Ah, di ba?
Ayan. M V P ako.
Gusto ko na.